Magandang araw po sa lahat, Kev. Pinili na namin na magsalita ngayong araw para, katulad ka ng sinabi kanina, mahalagang malaman natin kung ano yung totoo talagang nangyari. At gusto namin ang tanong na dinukot ba kami o kusa kaming, voluntaryo kaming sumurrender. Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar, sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo. Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun. Ang gusto lang namin magpakita ngayong araw, yung lantarang pasismo ng Estado sa mga aktibistang ang tanging hangarin. Ipaglaban lang yung Manila Bay. May nangyayaring reclamation projects doon. Ang problema doon yung mga mangingisdang mawawala ng hanap buhay. Pero nagagamit yung mga militar para ipatigil yung mga pagkilos, para masupilan yung mga kabataan, yung mga mangingisdang nandun. Yun ang tunay na issue dito.
Sandali, Jonila. Pakinggan muna natin yung masasabi diyan ni Colonel Rodel de la Cruz.
Sila po ay kusang sumurrender po sa amin noong 12 po dahil nagkaroon po kami ng report po na impormasyon po nung 10, sir, na nagkaroon kami ng conference, sir, according po sa isang report na nanggaling po sa Pampanga na isang informant. Pagkatapos po noon, nung 11 po, so nakakuha kami ng go signal na iyon po ay aming subukang puntahan, alamin po namin na kung yun nga po ay yun ang report na nawawala po na hinahanap natin. So sa pakipagtulungan naman po ng iba, na kausap po namin yung nag-report na informant po, eh, yun nga po ang nakausap, na confirm doon sa isa, ni-report po sa amin. O hanggang malaman namin na sila ngayon, nagkaroon po ng negotiation hanggang 11 po yun ng September po, tapos hanggang umabot na po ng madaling araw ng 12 po, ng 12. Tapos po, iyon po ang mga madaling araw na po nung sila ay makarating sa 70 IB na sa ating sundalo po. Pagkatapos po noon, yun na po, mga alas 6 po, na-meet ko na po sila, mga mag-aalas 7. Pagkatapos po noon ay nang nangyari naman po, hinarap po natin sila. Kausap po nila ang isa pong mayor din. Pagkakausap po nila dun sa isang mayor po ay yun nga po, nagkakwentuhan sila kung ano yung kanilang mga nangyari sa buhay. Tapos po, yun po ang kanilang usapan. And tapos may mga Meron din po sila nun sa health, ano po, sa kanilang medical, tiningnan din sila. Pinalagay po din natin sa medical kung okay ang lagay nila. Pagkatapos po ron, meron naman po silang ano, nagkaroon po sila ng attorney na kanilang pinanumpaan po ang kanilang salaysay, which is yun nga po, ibinigay po sa kanila yung salaysay nila. Klaro klaro naman po, inedit pa nga po nila yung salaysay nila. Wala po kami ron nung kinuhaan po sila ng salaysay. Kumbaga po, that's between the attorney and them po. Yun po yun ang nangyari. So, pagkatapos po nun, yun na po, nakuhaan sila ng salaysay. Nanumpa pa po, andun po ang magulang ni Jed po. Ni Jed po, andun po ang kanyang nanay at tatay. Pagkatapos po sa panunumpa, naipakita naman po ng NTF ELCAC na nanunumpa sila ng kanilang sarili. Naka-video naman po yun. Nakikita naman po, sila-sila lang po yun na nanumpa sa harap po ng ating PAO attorney po. Ibig sabihin po, wala pong intervention po yon. So, yun naman po ang nangyari sa side po ng 70 IB. Kaya po ang ginawa namin, sumurrender sila. Inayos po namin yung pag-surrender, pag-negotiate po kung paano namin makukuha. At dinaan po naman namin sa tamang proseso. Yun po yung sa amin. Hindi ko lang po alam kung ano po yung ano niya, pero klarong-klaro po sa atin, sa militar po ang lahat ng proseso from tanggapin namin sila hanggang ngayon po na punto na to. Yun po, sir.
Alright, thank you, Colonel De La Cruz. Director Alex Umpar.
My thoughts on this, kailangan natin tulungan pa rin yung ating dalawang nagbalik loob sa atin sa gobyerno. Ano pa mang dahilan yan, we are here. Kaya ang National Task Force, katuwang ng ating local government unit, andito po si Mayor Casaje, at ibang mga ahensya rito na tulad ng DSWD, mga regional line agencies, ay handang tumulong para maging maayos yung pagbabalik loob ng ating dalawang miyembro ng kabilang grupo, no? At isa pa, ang National Task Force, katuwang ng lahat ng ahensya dito sa region, kasama ng local government units at iba pa nating kasamahan sa private sector, would really provide assistance, the needed assistance. As we call nga, sila yung victims of terrorism. Thank you.
Thank you.
Ayun. Katulad lang din ng sinabi ni Jonila, hindi po totoo na kusang loob po kaming sumurrender dahil pinilit lang po kami. Nung gabi po ng September 2, naglalakad lang po kami sa kalsada nung meron pong dumukot sa amin. May tumigil pong SUV sa harap namin, tapos dinukot po kami, tapos pinilit kaming pasamahin sa kanila. Yun po yung totoo. Akala po namin sindikato. Pero kilala po nila kami. Tapos,
Okay, once again, your take on that.
Opo. Yun nga po. Ganun lang po yung ano, bas yung pag ano nila sa amin, kami po, hindi po namin alam yung sinasabi po na yon na event nila. Ang naging ano po ng 70 IB po ron ay yung pagre-rescue po natin na na-report po sa amin. So, yun lang po. So, sa amin po, ang pinangahawakan namin ngayon po kasi, pumirma po sila ng kustodiya po, pumirma po sila ng papel. Ang tingin po namin pala, eh, ito po ay pagtulong na amin silang tutulungan sa pag ano po, sa kanilang pagsusurrender. So kaya inaayos po namin ang proseso. Pero yun pong ano na yon, hindi po namin alam ang event. Nalaman lang po namin ito nung 11 na nga po kami nung nag-operate. Nung 10 nagkaroon ng report. Tapos nag-operate lang po kami, kung baga kung para sa ano. Hindi po ang Pampanga po namin na-report sa amin at hindi po kami nag-ooperate doon sa Bataan area po. Hindi po <laughs> namin area yon. So Pampanga, Bulacan lang po ang aming area na parte. So hindi, baka nga po sindikato, sabi ni Jed, na ang dumukot sa kanila. So pinrocess po siguro na mailapit po sa atin. Yun po ang hindi ko po, yun po ang tingin ko sa sinasabi nila ngayon.
Nakaduda-duda naman po na hindi alam ni Batcom kung ano yung tunay nangyari kasi mismong mga kumuha sa amin, inamin nilang mga sundalo sila at nakita namin sa papel ng interrogation paper ang nakalagay 78th IB. Kaya hindi ako naniniwala na hindi alam ni Battalion Commander na dinukot kami.
Okay, Director Alex, your take on that with all these allegations around us.
Yeah, regarding this allegation, we will stand by kung ano yung report ng AFP. Kaya nga tayo nagkaroon ng ganitong press con para masabi nga natin na nandito yung ating dalawang sinasabi nga nila na nawawala at nasa kustodiya nga ng AFP. Nakipag-coordinate pa nga kami sa local government unit ng Plaridel Para makita na yung paglinga, pagkalinga, paglinga dito sa ating dalawang kapatid na nanumbalik ay matulungan ng gobyerno, lalong-lalo na dito sa Plaridel dahil constituent ito ni Mayor Casaje. Yun ang aming mission para mailapit at matulungan ang ating dalawang kapatid na nagbalik loob according to our AFP, and we stand by with what the AFP and the PNP for that matter na nailahad tungkol dito sa insidenteng ito. Salamat.
Alright, thank you. Mayor, your final notes on the matter po.
Muli po kami sa bayan ng Plaridel ay naririto upang tumulong sa lahat po ng aming mga kababayan. Kami po ay nangangalaga sa mga may sakit, sa mga less fortunate. Ganun din po sa lahat ng sektor ay nandito ang ating pamahalaan para po sa inyong lahat. Ganun din sa ating po mga kabataan na naririto ngayon, kami po ay narito upang tanggapin at suportahan ang inyong pagbabalik. Kung kayo po ay babalik dito na sa bayan ng Plaridel, dahil po kayo ay narito na, kami po ay nandito dahil po para rin sa paglilingkod sa lahat at lalo na po sa sektor ng mga kabataan. Sa inyo pong lahat na narito, maraming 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 salamat po mula sa buong bayan ng Plaridel. Sir.
Okay, thank you very much po, Mayor Vistan.
Sir, di pwede magtanong? Di po pwede po ba magtanong?
Okay lang?
Tatanong na po ako, sir. Omar Padilla po from Philippine Star ngayon. Ayon po kasi kay Director Umpar ng NTF ELCAC, eh nagbabalik loob po yung dalawang biktima, babae. Eh iba naman po yung kanilang statement na sinabi po sila dinukot. Paano po sasabihin po ni Director na nagbabalik loob? Pinapasinungalingan po ni Colonel Cruz, de la Cruz, na sila po yung dinukot. Pero siguro po, sa amin na po namin dito media, mas naniniwala po kasi sinasabi ng dalawa eh, na sila yung dinukot eh. Ano po ba talaga ang nangyari? Nasaan po ba kayo nung dinukot kayo? Ilang araw po ba kayong nawala?
Kasi po, Sir Joel, ito pong press ko natin, eh, gusto natin malaman yung buong katotohanan.
Mm-mm.
Eh, sinasabi po ni Director Umpa, nagbabalik loob. Eh, iba naman po yung statement po ng dalawa, sila po yung dinukot. Kung dinukot po sila, hindi po sila nagbabalik loob. Ganun po yun.
Director Alex, the question was addressed to you.
Yeah.
Yung bata muna po, sir.
Yeah. Okay. Sorry, sorry.
Tama po yung sinabi niyo na mali nga naman na tawagin kami nagbabalik loob. Kasi in the first place, hindi naman namin tinalikuran yung gobyerno. Kaya kami naging aktivista dahil gusto namin marinig kami ng gobyerno. Bakit kailangan namin magbalik loob? Baka yung gobyerno yung nagtakwil sa amin dahil nagsasabi lang kami ng totoo. At yung totoo talagang nangyari that night, sinabi nga ni Jed, dinukot kami ng isang van. Ilang araw dinukot nila kami, piniringan, ginapos yung mga kamay namin. Pinipilit kami magsalita, binabantaan yung buhay namin, pati mga pamilya namin. That's what happened. Ilang araw kami ini-interrogate, pinipilit kami na magsalita ng mga bagay na gusto nilang malaman. As they said, mga intel sila, yun yung pakilala nila, yung iba na 78th part ng 78th IB, yung iba member ng SAF, yun yung mga pakilala nila. Tapos, yun yung kwento ni Batcom, pinagawa kami ng istorya nitong mga abductors na gawin daw namin kwento, may Ate Bea, may yung affidavit. Sila yung gumawa ng kwento na yun. At under nila kami, kaya mapupwersa talaga kami na pirmahan yun. Kaya yung affidavit na yun, pinapabulaanan ko din yun. I can justify na mali yung mga nakalagay doon. May proof din, no, dinukot kami. Meron kaming mga tsinelas na nawala. Itong mga suot namin, hindi naman ito yung mga tsinelas namin that time. Ayun po.
Okay na po.
Hindi naman po namin tinalikuran yung gobyerno in the first place.
Tsaka wala naman po kami sa bundok, hindi po kami armado, tapos dudukutin niyo po kami. Ano pong karapatan niyo para gawin yun?
Ano po ang ginagawa niyo dun sa Bataan?
Okay na, sir?
Bakit po kayo nandun?
Okay na, closing na lang tayo.
Mga aktivista po kami. That time, may mga reclamation project.
Mike.
Sana alam natin.
Mike, Mike.
Alright, sige. Colonel, ano po masasabi niyo dyan?
Sir, kabila, ano po to sir, eh, mga aligasyon po ng mga aligasyon. So, ano po, kumbaga po, dalawang partido na may aligasyon. So, hindi po natin dapat dito pag-usapan yung mga aligasyon po. Kasi po, may meron pong dapat na tingnan na kung saan, kung sino talaga ang tama po at makita naman po. So, doon na po natin tingnan kung saan dapat po iyon. Ano. Kasi po, kumbaga sa side namin, di po sana namin gustong Ano pa, kasi meron po sila na legal na dokumento po kasi na in-execute nila. Akala po namin yon ay ano po yung dokumento na yun. Ginawa po nila yon talaga ng sariling loob nila. Kaya po, kumbaga po, pwede naman natin tong ipag-usapan doon sa ano, yung tama. Kung ano talaga yung tama at ano yung mali po. Ang ano po dyan, kasi po sila po ay kusang loob po na nagpapakustodiya po. So yun po lang ang ating aayusin para ano po. Kasi po yung mga involvement po nila doon sa ano po, pagiging armado, meron po kasi mga lahat na na-report na po sa kanila na meron din pong mga patunay na nag-armado po at inamin po inamin din naman po ni Jonila na armado siya, nasama siya sa engkwentro. Yun naman po kasi yung mga ano po doon na dapat rin po niyang harapin na siya ay naging parte po noon na marami naman po nagpapatunay na kasama siya doon, na mga kasama rin niya po na siya ay nakipag-engkwentro, humawak ng armas. At sinabi rin niya po sa akin ng kanyang pag-surrender. Kaya po ako po ay yun ang alam ko ho lahat na istorya na sinabi niya sa akin sa kanyang talambuhay. Sa tingin ko po, ito lang po eh, ano, sa ngayon po, hindi po kasi ito ang tamang body doon. Ang alam lang po namin, magsasalita sila doon sa issue. Sir, sila po ang nagsabi sila sa amin ito, na magsasalita sila. Nung una, ayaw daw nila. Sumunod, sinabi naman nila, nakapag-isip po sila, sinabi nila sa amin nung Huwebes, na sila daw po ay maghanda na pong magsalita. So ang sabi nga po namin, pinapangalagaan namin kung anong gusto nila. Ayaw daw po muna nilang humarap sa media kasi ayaw po sana nilang maging sumikat pa po at makita yung ano, kumbaga pag-usapan. Sabi nga po niya sa akin mismo na meron pong mas malaking bagay na dapat pag-usapan ang ating bansa, hindi po sila. So nagsabi lang po sila sa akin Biyernes ng umaga na gusto nilang magsalita. Kaya po sinabi ko po, bilang pong isang alagad ng batas, lahat po ng kanilang request sa amin ay sinusunod po namin. Sinunod po namin punto por punto yon. Never po kami humarap sa lawyer, sila-sila lang po magkakaharap. Never po kaming pumunta ron sa loob nila na nag-uusap sila habang iniimbestigahan sila. Kaya po, sana po, they have the right then during that time to say everything. So, sa tingin ko po, kaya po naman, maayos naman po yung proseso na ginawa natin.
Yeah.
Kung ito po ay magiging propaganda at usapan lang po natin ng ano, sir, maganda sir, ibang forum sir, yung tungkol doon sa mga bagay po na yan.
Yes. Oh. Okay, with that, thank you very much, Colonel.
I want to say something.
Kung meron po kayong follow-up, itanong nyo na lang later.
Ayaw na po namin mapakustodya sa militar.
Sir, may tanong lang po ako, sir.
Okay, heard.
After po ba nitong press con, yung po bang dalawa ay makakauwi na sa kanilang bahay? Mayor Giselle, gusto lang po namin sanang masiguro yung kaligtasan po ng dalawa. Dahil po sa binigay nilang statement na hindi po nagtutugma sa statement ni Colonel De La Cruz eh. Nabago po eh. Parang naguluhan po kami bigla eh. Hindi po namin alam kung sino ba nagsasabi ng totoo. Yung po bang dalawa o yung po bang part ng militar? Naguluhan po kami. Sa part po ni Mayor Giselle, sir, gusto lang po namin matiyak yung kaligtasan ng dalawang bata.
Saksi po yung mga bata na ang una kong tanong ay at ang una kong concern ay ang kaligtasan ng mga bata. But in terms of custody, no, I will leave it to the AFP to answer the question kasi hindi po ako yung proper authority to answer the question. Sir, thank you.
I think, Colonel Mayor, will set another press con para ito malinawan lahat.